Ayan, nandito tayo sa puno ng langka. Itong puno ng langka ay langka ni Mother na napakaraming bunga. Ayan, meron dyan sa baba na, na, na ano na to, nalagyan na dati ng supot. Ngayon, dahil lumaki na yung mga langka, yung bunga ng langka, lumiit na yung plastic. Kaya, ayan. Ngayon ay aming papalitan. Ayan, papalitan ng aking asawa ng mga supot. Merong apat na malalaki at merong isang maliit na pinutol na lang dahil hindi rin siya lalaki. Dahil naipit na siya ng apat na malalaking bunga. So, ayan, isa-isa niyang plastikan o susuputan dahil nga para hindi makagat ng mga insekto. Dahil kapag nakagat ng mga insekto, ay masisira yung loob ng langka. So, walang, ano, ah, walang mapapakinabangan dahil masisira ito sa loob hanggang sa magkaroon ng uod kapag ka ito ay napabayaan. Kaya ang gagawin ay isa-isahan, iisa-isahin itong lalagyan ng plastic. Ayan, hintay na lang itong mahinog. Or pwede namang kumuha, bawasan, at uh, pwedeng gulayin. Ayan, pwede itong lutuin na pang-ulam. So dahil nga napakarami ng bunga, kaya ang gagawin na nga lang ganyan ay pahihinugin na lang. Eh, di ba masarap ang hinog na langka? Ayan, ganyan na ang ginagawa namin sa langka para hindi siya masira ng mga insekto. Itong langka na to, ano, napakasipag niyang magbunga. Bali, nakakuha na kami dito ng siguro mga tatlo na. Tatlo na yung nahinog sa kanya. Ah, bali apat kasi yung isa ginulay. Ayan, napakasipag magbunga niya. Napakarami niyang <laughs> naibunga. Napaka ano niya, napaka, kumbaga sa tao, palaanak. <laughs> Ang dami niya naging bunga eh. Ayan, talagang napakasipag itong langka na to. Ayan. Itong isa na to, ayan, papalitan na lang din ng plastic. Kasi nga nabutas na yung plastic niya dahil ano na, lumaki na siya. Kaya nagkabutas-butas na yung kanyang mga plastic. So, ayan, ang langka ni Mother. Na napakaraming bunga, na napakasipag. Ayan, nakakatuwa naman pag ganitong meron tayong tanim sa ating bakuran, diba? Hindi na natin bibilin kasi kapag binili itong isang buong langka na to ay mahal na rin sa ngayon. Lalo na kung hinog, diba? Lalo na kung hinog ang langka. Mahal na ang presyo. Tapos, pwede pa natin itong gulayin, ginataan, yan, ganyan. Yung iba ginagata, yung iba naman, meron pa silang alam na ibang luto. Ayan, o diba? Ang daming bunga ng langka ni Mother. Napakasipag.
Ayan, bali ang langka ni Mother ay apat, lima, plus meron pa dito, anim. Ayan, ang daming naging bunga, anim ngayon. Plus apat pa yung nakuha, nakuha dati. O, di ba napakarami? Sampung langka, yung naging bunga nitong langka na to. At meron pa pala dong isa yun na napakataas. O, di ba ang daming bunga talaga?